Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan, nasa anan, sa puno ng anan mga kabusing. Tingnan natin. Ayun. Hirap mga kabusing, nasa ano, ayan, tumakas yung gagamba. Sundan natin. Ay, tala siya mga kabusing, oh. Gandang tala. Ayan. Nasa bulak ng anan mga kabusing. Ayun. Gandang tala. Ito yung bahay niya. Tumakas siya. Tumakas siya mga kabusing. Gandang tala ng nasa anan. Ayan. Okay. Kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Dito lang siya nakatira mga kabusing, oh. Ayan. Ayun ang gagamba mga kabusing. Kulay orange. Ano? May kinakain pa. Ayan. Dito lang natin nakita mga kabusing, oh. Mahangin pa. Ayan. Gandang gagamba mga kabusing. Malaki na siya, oh. Ayan. Okay, kunin natin yan mga kabusing. Ayan, okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito. May butterfly di pa dito mga kabusing, oh. Ayan. Natutulog butterfly. Tapos yung gagamba nasa ilalim. Ayun. Pero medyo ano pa siya mga kabusing, alanganin pa, maliit pa. Hindi lang muna natin kunin, palakihin muna natin. Balikan lang natin pag lumaki na yun. Pag hindi na makita yung ng ibang hunter. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito sa Hagunoy. Ito Hagunoy siya mga kabusing. Ayun ang gagamba, nasa likod pa rin tayo. Ayan. Gandang gagamba, nasa likod tayo mga kabusing. Yan, dito lang sa may Hagunoy. Yan.
Okay, kunin lang natin yan. Kasi masukal dito mga kabusing, oh. Hindi tayo masyado makapasok sa ano, para makita yung ating likod, yung unahan niya. Ayan, kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayo. Yun, puntahan natin kung malaki na ba siya. Tabi-tabi po. Dito lang mga kabusing. Ayun. Ayun, ang gagamba oh, mga kabusing. Ayan, gandang gagamba. May pagka-yelo siya mga kabusing oh. Ayan. Kunin natin yan mga kabusing. Dito lang natin nakita oh, hagunoy pa rin. Marami talaga pag sa hagunoy mga kabusing. Yung mga gagamba. Yan oh. Ayan, kunin natin yan mga kabusing. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita naman. May nakita na naman si Bayaw. Pero gihapon ting. Ito, T M size na siya.
Sabay say.
Oh, magandang gagamba to mga kabusing. Ayan. Dito lang nakita ni Bayaw. Mga kabusing. Pauwi na kami. May nakita na kami. Okay, okay na to. Ganda pa ng view dito mga kabusing oh. Ayan. Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay mga kabusing, maraming salamat at saka sa mga bagong subscriber natin, maraming salamat sa inyo mga kabusing. Okay, pauwi na kami.